Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa pagawaan ng sobrang sikat sa buong mundo na Dubai Chocolate na nagsimula sa ten to twenty orders lang pero ngayon nakaka eight hundred plus bars na at sa isang buong araw lang yan. Ang maganda pa dito, gawa sa Pilipinas at nakakatulong pa sa mga working students. Ito ang Zuri Cravings na nagsimula lang nitong July twenty twenty-four, yung kasagsagan ng pagsikat ng fixed Dubai Kanafe Chocolate Bar sa buong mundo. Eh sakto, wala kang mabibili nito nun sa Pilipinas. Puro mga pre-order lang sa ibang bansa. Kaya naisipan niyang gumawa at inaral niya ng mabuti to hanggang sa na-perfect na niya. Naglalagay din sila ng tahini kaya ang bango talaga niya.
Ang bango.
Ang maganda sa kanila dito guys, may sinusundan talaga silang tamang temperature para makasiguro na maganda talaga yung pagkakagawa ng chocolate. Tapos freshly made pa everyday dahil lagi talaga silang nauubusan. Nagulat nga ako nung sinabi nila na sa isang araw nakaka eight hundred plus pieces or bars sila ng chocolate. Ang galing, di ba? Tapos nakaka-inspire pa yung kabutihan ng may-ari dahil karamihan sa mga staffs niya puro mga working students. Malaking bagay yung nagagawa niya at nabibigay na opportunity sa mga to dahil bukod sa makakaipon na sila, eh makakapagtapos pa sila ng pag-aaral. At actually guys, yung Kanafe bars nila affordable yung price at bigger yung version kasi nagre-range to sa three hundred ten to three forty grams per bar tapos seven hundred ninety-nine pesos lang. Tapos yung small version naman na eighty grams, two hundred ninety-nine pesos lang. Half the price na nga nung sa original at mas pinalaki pa. Takam na takam na nga ako at excited na ako matry to kanina pa, kaya naman ano pang inaantay natin guys? Huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Guys, yung sikat at nagva-viral sa buong mundo na Dubai Chocolate, nakahanap tayo ng locally made. Same ingredients, mga premium quality, pero half the price lang. So ito yon. Meron silang pistachio kanafe bar at meron din silang bago, Lotus Biscoff bar. So itong pistachio kanafe bar nila, may dalawang flavor, milk chocolate tsaka dark chocolate. Dalawang sizes din. Ito yung malaki. Ito yung regular size nila, seven hundred ninety-nine pesos. Then ito naman yung smaller version, two hundred ninety-nine pesos. So same flavor din, yung pistachio kanafe bar nila na white chocolate, dark chocolate, tapos ito yung Lotus Biscoff bar nila. Pinakasumikat ang itatry natin. Yan.
<laughs> Ang lupit! Wow! Ang ganda! Halatang hindi tinipid. Ito yung milk chocolate, guys, ah. Try na natin. Mm. Ang ganda ng texture niya, guys. No wonder ang dami na-a-addict dito. Kasi ibang klase yung texture niya. Masarap siya kasabay ng chocolate. Ang sarap. Imagine, guys, half the price lang. Kung yung original, one thousand plus. Ito, seven hundred ninety-nine lang. Same premium quality yung mga gamit. Same procedure, same ng sarap. Kalahati lang yung presyo. Lalayo ka pa ba? Support local pa. Tangkilikin ang sariling atin. Sarap. Try naman natin tong bago nila. Lotus Biscoff Bar. Wow. Wow. Parehas may kataifi. Mm. Mm. Ang sarap nito, guys. Completely magkaibang atake. Parehas masarap. Tapos yung texture eh. Panalo yung kataifi na binibigay niyang texture. Kaya pala siya nagva-viral. Deserving kasi ang sarap niya. Mm. Actually, kung papipiliin ako kung ano mas gusto ko, kung yung pistachio or itong Biscoff, mas Biscoff ako. Para parehas silang masarap. Parehas worth it matry. Ang sarap nito, guys. <laughs> Ang lupit. Imagine in locally made, hindi mo na kailangan lumayo pa. Half the price pa. Since nalalapit na ang Halloween, meron din silang ginawang pang Halloween. May mga skull, may ghost. Yan. Same to, different flavors din. Nakapackage siya. So kung gusto niyo malaman yung price, follow niyo lang yung page nila. Open din sila for resellers. Meron na rin sila ng ganitong klase, guys. So kung ayaw niyo ng bar, pwedeng pampalaman, pwedeng pampapak, nasa sa inyo. Hindi rin tinipid to, guys. Yan. May kataifi din. Uh-huh. Solid to. Worth it matry. Perfect pang regalo.
So yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Mwah!